Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Spotted si Belle Mariano na todo rehearse na para sa gawing performance nito ngayong May eleven sa Gen Z at musical offering para sa national artist na Sir, Sir Ryan Cayabyab. Kasama ni Belle Mariano ngayon sina Kakai Bautista, Rowell Santiago at si Ma'am Celeste Legaspi. Super excited na rin ang Bubbly sa magiging performance nito ni Belle. Kung matatandaan nga na sobrang saya nga nitong ating Belle na maimbitahan nga para sa isang musical offering from national artist Sir Ryan Cayabyab. May konting clips nga sa magiging performance dito ni Belle na ipinost nga ni Kakai Bautista. Talaga namang napakaganda ng boses ng ating Belle Mariano. Samantala, si Donny naman ay may ganap rin ngayong May eleven.
At YouTube
Kita nga ito sa channel ng Star Magic na kung saan nga ay magbibigay pugay si Donny Pangilinan para sa kanyang Mother's Day special.
si Ma.
Ayon nga dito sa post ng Star Magic, Donny Pangilinan will share his wonderful relationship with his most loving mama. Join us as we celebrate the magic of the most special woman in our lives this Mother's Day with Star Magic's Mama Magic Day. Together, let us make this day extra special for our beloved Star Magic Mamas with their kids.
And gusto niya parang iba yung path ko kasi hindi naman niya talaga alam kung gusto kong gawin to. As time passed and nakita niya na gusto ko rin, sobrang supportive niya sa akin. So cliche, but I wouldn't be here at all without her, and sobrang love namin siya.
Kaya naman mga kabablis ay ating aabangan at susuportahan ang mga ganap nga ni na Donny at Belle ngayong darating May eleven.
With her not wanting.
Yan lang muna ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong panonood.